Hello mga guys! Mag-ayos tayo ng mukha. So, basang-basa pa yung buhok ko. Kaya ito kapag na bagong ligo. Diba? Pulbo tayo. Ito ako pag na bago akong ligo. Nag, nag-aayos talaga ako. Itim na nga yung mukha ko eh. Pikas. Kahit nasa bahay tayo, huwag natin pabayaan ang ating sarili. No? Kahit nanay tayo, nagkaugaga sa trabaho. Kahit papaano pag ano, mag, mag-ayos din. Hindi kasi sabihin na, kaya nag-ayos kasi iwan ng asawa. Naku, hayaan mo asawa kung iwan ka. Eh. Hindi naman ganun. Kailangan mo rin, kahit ilan pa ang anak mo, kailangan huwag mong pabayaan sarili mo. O, di ba? Pulbo lang. Hmm. Lipstick. Hindi, kung wala kang pang kilay ng ano, ng pangkilay sa kilig, ano, may kilay naman ako kasi kailangan. Lapis lang, monggol. See? Monggol lang yan, monggol. Yan, ikilay mo sa kilay mo. Para naman umitim-itim ng kaunti. Kasi parang hindi bagay kasi sa akin na ano eh. Yung pencil na para sa kilay, parang hindi bagay. Kasi parang matanda na kasi ako tapos ang kapal ng ganun. Ito kasi pag munggo lang gagamitin mo, oh, di ba? Pansin mo. Mm. Kailangan maglagay-lagay din kahit papaano. Hindi naman kailangan gumastos. Munggo lang to ng anak ko sa school. Kasi kinder yung anak ko. Nag-aayos talaga ako pagkatapos ko maligo. Ganyan, pulbo lang, lipstick. Sapat na. Hindi na kailangan bumili sa ano, sa mall ng pangkilay. Kung natatang-, nagtatanong kayo na matanggal, hindi naman siya natatanggal, oh. Hindi siya natatanggal pag dumikit na siya sa ano, oh, di ba?
Kasi parang hindi ako bagay talaga doon sa ano. Kasi pag yung itim kasi yan na parang pencil na ano, pag nadiinan mo, pag nadiinan mo ng husto, parang umiitim. Hmm. Hindi ako naglalagay ng dyan sa baba. Ganyan lang. Tapos, and then, binigyan ako ng anak ko ng ganito. Naglalagay talaga din ako sa aking eyes. Para may kulay-kulay, di ba? Daliri lang din. Ganun lang. Para may kulay naman yung ating mata kahit matanda na tayo. Ganun. Tapos punas-punas lang. Tapos ito. Yan, napapansin nyo na may lagi ako ng ganito. Pag naligo ako talaga, tapos ko gawain ng bahay, pakainin yung anak, ganito ang ginagawa ko. Ayan. Tapos ito, para tipid. Ito yung blush on ang, ang anak ko, binigay sa akin. So, gaganinin ko na para mabilis. Nagba-blush on din ako. Kasi maitim nga yung mukha ko sa pikas, oh. Kaya kahit paano may red, may, hindi naman to ano, yung parang ano lang. Kasi pang, ay, pang, pang ano to eh, pang, pang eyeshadow, nilagay ko lang sa pisngi ko para mag red red lang. Parang may buhay lang ba ang pisngi ko. Hindi naman kailangan ano pa eh. Ayan. Ganun lang. O, diba? Medyo, medyo nag-ano ang mukha ko. Kahit paano, hindi naman sinabing gumanda. Kumbaga, nag, kahit pa paano, nag, may nilagay-lagay konti dyan. Bye-bye. Yan lang po. Thank you for the watching. Thank you sa lahat.